Guys, welcome to my channel. Our vlog for today guys ay it's a challenge ako ng aking anak kumain ng isang noodles na maanghang ata to, pero hindi naman daw. Ang pangalan po ng it's a challenge nila sa akin ay Samyang Buldak Cheese! Ito mga ka-channel, good luck kung kaya ko to. Welcome back mga ka-channel, lutuin na po natin tong Samyang Buldak Cheese. Lagay tayo ng tubig, mag-boil tayo mga ka-channel para tingnan natin kung ano ba talaga ang lasa nito. <laughs> Kasi mga ka-channel, hindi ako mahilig sa noodles. Ayan, tama na kaya itong tubig na to sa dalawa. Pwede na, no?
Dagdagan mo pa.
Okay, dagdagan. Alam mo mga ka-channel, hindi ko alam paano tansyahin yung ano niya, tubig. So, ayun guys, pakuluan po natin.
Hmm.
Yung mga ka-channel, isabay na natin dito sa tubig para hindi sayang sa gas ba. Para pag kumulo, diretso na luto siya. Yun, ganito pala talaga ang ano niya, no? So, ang kanyang mga seasoning, ayan, kanyang seasoning. Ilan piraso ba yan? Dalawa lang. So, ayun guys, habang pinapakuluan natin yung noodles, dito tayo sa mga seasoning. Bubuksan natin to, yung powder seasoning. Ayan. Yee, sa soy sauce pa lang. Parang kitang-kita ko na yung anghang ah. Mga ka-channel, good luck mamaya. Grabe mag-challenge tong aking mga anak eh. Grabe mag-challenge. Dati challenge din nila ako mga ka-channel, alam niyo ba? Namaga yung nguso ko sa sobrang anghang. Kahit gatas na yung pinapainom sa akin na malamig, namaga pa rin talaga. Ayan. So, ayun mga ka-channel, haluin natin. So, ayun mga ka-channel, kumulo na nga po yung noodles. Ayun sa, ins sa instruction. <laughs> Instruction dyan sa ano, eight spoon water. Heat dito, to, ganito. Lagay daw dito, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ganito pala talaga yun. Amoy cheese. Ah, kaya pala mainit na tubig kasi ano, yung cheese buo. Ayan, nagbubuo-buo siya. Ayan. First time ko talaga nito mga ka-channel magganito.
Mga ka-channel, lagay na natin dito sa stream. Grabe, sobrang anghang siguro talaga nito kasi tingnan niyo yung kamay ko. Talagang pula, my goodness. Ayan, stream natin. Okay. Haluin natin. Mix, mix, mix para makita natin yung kanyang texture kung maganda, masarap. Noodles na ganito pala to. My goodness. Mukhang maanghang talaga siya sa kulay pa lang. Wow! Parang gusto ko nang kainin. Wow! Ito nga mga ka-channel, subukan nga natin. Ayan nga. Wow! Eee, ang anghang nito. <laughs>
Isa pa ma, isa pa ma, pan thumbnail. Isa pang ganun. Tapos tingin dito. Okay na. Ah, game. Taste mo na kung okay. Pag, kung di pa masyado maanghang, magdagdag ng sauce dun.
Okay, sige, wait lang. Ngayon, <laughs> ngayon mga ka-channel, okay na ba? Ngayon mga ka-channel, testingan natin kung maanghang ba siya or hindi masyado. Kung hindi pa masyado, ilagay natin ito. Diba? Okay, tingnan natin. Hmm? Hmm. Nako! Hindi pwede ilagay. Hindi pwede ilagay, sobrang anghang. My goodness, mas maanghang sa sa dati. My goodness, ang, ang anghang sobra. Kunti pa nga lang. Bakit ganito ito kaanghang?
Spicy noodles kasi yan.
Ah! So ayun mga ka-channel, kumain na nga ako ng konti, maanghang talaga. Pero, subukan kong kainin to kasi challenge to sa akin. So, okay, balikan ko kayo. So ayun mga ka-channel, dahil maanghang nga ito, itong noodles na to, grabe over anghang talaga. Isa nga lang yung, isa lang yung nilagay ko, pero maanghang. Mga ka-channel, para hindi masyado maanghang, magtimpla tayo ng gatas na malamig para panlaban sa anghang. So magtimpla tayo guys. Timpla tayo mga ka-channel.
Tayo. Para sa hindi maanghang. Bang, parang lum- naglapat sa labi ko ba mga ka-channel. Ano kung lagyan natin ng asukal to scoop.
Ayan yung water.
Kailangan malamig na tubig para <laughs> ready. Kailangan malamig na tubig mga ka-channel para ano.
Kalahati mo lang man, tas lagyan mo yelo.
Oo. So ayun guys, dito tayo sa malamig na gatas kasi dati nung challenge ako nito, akala ko atakihin ako sa puso <laughs> guys kasi sa sobrang anghang. Akala ko, eh dalawa kasi yun. Ganyan din, dalawa din, pero mas maanghang talaga yun kasi dalawa yung sauce na maanghang na nilagay ko. Yung spicy talaga na ano. So ngayon, my goodness, kaya tingnan mo yung kulay ng kamay ko, alam ko talaga siya maanghang mga ka-channel kasi tingnan mo yung kamay ko nagpula dahil dyan. Pero masarap siya. Maanghang lang. Lagyan natin yelo. Para, oh. Diba? Social. Gatas na malamig, may yelo pa. Mm. Para mamaya, pag ininom natin yan, tanggal yung anghang kaagad. <laughs> Eee, good luck! Grabing challenge to ha. Social ha. May gatas na. May yelo pa. Ayan, okay na yan. Okay, and then, lagyan natin. Parang naramdaman ko na ulit yung anghang ah. So, ayun mga ka-channel, dalawang baso yan. O, pakibalik po. So, ayun. Ay, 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 ay. Malamig na siya mga ka-channel, kaya pwede nang papakin. Pero hindi, ma mainit pa yung ilalim niya, mainit pa.
Kuha ka tinidor mo.
Wow. Biro mo, mga ka-channel, ang mahal pala nito. Hindi ko akalain na ganito ang i-challenge nila sa akin.
Tinidor. Kuha ka ng tinidor doon. Dalawa.
Kasi, kuripot yung mga anak ko eh.
Doon oh, sa likod. Ay, wait, wait.
Oh, hindi ko akalain na ito ang i-challenge sa akin. Ang mahal nito daw. My goodness, hindi ako bibili ng ganito kamahal. Oo, magpansit kanto na lang ako na maanghang. <laughs> Magkano lang. So ngayon, ayan. So ayun mga ka-channel. <laughs> Hindi ko pa nakain, pero yung amoy niya talaga, stress na ako sa anghang. So ayun, kakainin ko to guys. Ayan na. Kasi itong challenge, challenge na to sa akin. Ang anghang sa amoy pa lang, sobra. My goodness. O, ayan. Ay, mga ka-channel. Kasi nung tinikman ko to kanina, maanghang talaga siya. Parang hindi ko carry. Sakit sa dibdib. Ayan. Hmm. Kailangan huwag namnamin kasi didikit ang anghang sa labi. Gumuguhit sa... Ah! Isa pa. Hmm. Maanghang na mga ka-challenge na kaya. Hindi na kaya. Ninervyos na ako sa anghang. Pumapasok sa tainga. <laughs> Hmm? Uh! Anghang. Hmm. Hindi na kaya guys. Ang sakit sa lalamunan. Sobra.
Gatas.
Ah. Hindi na kaya mga ka-channel. Uy. <laughs> Wait lang. Hmm. So ayun guys. Mga ka-channel, pasensya na hindi ko kayang ubusin ang aking challenge. Sobrang anghang. Feeling ko na mamaga na yung mga gilagid ko sa loob. Ang dila ko sobrang anghang. So yung mga ka-channel, hindi ko kaya. So ibigay ko to sa aking, dito sa mga anak ko kung kakain talaga sila. Ngayon mga ka-channel, thank you for watching. Hanggang dito na lang po yung vlog ko for tonight, for today. Ayan, thank you for watching guys. And don't forget to like and subscribe. At i-click na rin ang notification bell for more details sa aking mga video mga ka-channels. Bye-bye guys! Thank you for watching!
Sabi ng hang.
Hindi pa tapos yung video pero
Hindi mo na picturean, te.
Hindi, sige, okay lang. Ano na to? Bloopers na to. <laughs>
nakakamatay naman ang ano to.
Nagkano ka na ng gatas, Sam?
Naluluha nga ako konti.
Mm, mm, anghang. Mm,
Ano? Iyak ka?
Hindi kaya.
Ano na nangyari? <laughs>
mm. Sipon ako bigla ah.
My goodness. Mm. Eh, minum kagatas, eh mo.
Tapos na, naubos na nga niya, oh.
Inubos niya nga eh. Alam mo, kinalahati niya yan. Siya lang yan.
Ikaw, te, sana sa'yo, te.
Mm, sige lang.
Steve, pakainin mo si Steve.
Kumain si Steve, dinuwal. <laughs> Mm, sige, ubos!
Okay, may gulay yan. Gulay pechay.
Go,
Sa?